Naman, gutom na gutom na ako.
Bulkan Taal!
Nagutom, nagutom.
Kawawa naman si Bibi, gutom na gutom na.
Bulkang Taal! Bulkang Taal! Bulkan Taal!
Nagutom.
Mamaya na tayo kakain pag uwi.
Bulkan Taal!
Pagkatapos.
Nagutom si Bibi.
Doon, baka may mabibili doon sa ano, may pera naman kayo eh.
Bulkang Taal!
Kahit tinatinapay.
Bulkang Taal! Bulkang Taal!
Wala pa kami pera.
Oh, walang pera.
<laughs>
Meron.
Meron yan.
Meron eh.
<laughs> Tara, magbarilan
Pang-rides nyo eh.
We're going roller coastering.
tayo ngayon.
Tapos bibili doon. Ang ganda rin.
Susunod ako sa pinsan mo.
Ang ganda rin.
Sa susunod ka ako.
No.
Banta yan!
Sasadyain talaga.
Wala tayo sa Bicol.
Sadyain sa may mga pangako. Sasadyain mo talaga. Di ko nga alam yan eh. Kahit bumalik, di ko na alam yan.
Mga pagkababae.
Oh, di ko nga tanda yung ano eh.
Babae. Ano ba lalaki, pagkalalaki sa lalaki.
Ah.
Ilang years old ka na?
Diba no? 17 na yan.
17.
15.
Ilang ano ka na?
Hindi natin na-videoan yung pag-akyat.
15?
Jay.
Oo, pagbaba lang.
Ano?
15.
15? Sinabi na sa'yo 17.
Ilan taon na ako?
Ah, 8. 8 ka na.
Yeah, 8. Because it's my birthday today.
Ano to?
Not your birthday.
San Pedro. Ano?
Bruh.
Is my birthday.
San de Padua.
No, your birthday is April.
No, my birthday is October 12.
Saan mo nalagay yung ano mo kanina?
We're the same, you know.
Yung basura mo.
Yeah.
Oh.
We have the same birthday, bro.
I'm 10.
Mamaya doon. Mas
For sure, for sure.
Yeah, we're full.
Joke lang po.
yeah. Kaya gusto ko.
May school.
Ba't naman mo?
Kahit dito may abot na school.
Eskwela.
Ay, di pala. House of Prayer.
Alangan. Gusto mo isa lang school sa buong mundo.
Oh.
Last time, papasok ko sa Dumbilog.
Diyos ko, nakakatakot yun ano, pag nabiyak ng ano.
Ale, yun.
Oo.
Tapos nagkaibigan tayong lahat ng 8 billion.
Kasi ano na, bangin na bangin na eh.
Ganda, malapit na malapit talaga siya sa Taal, no?
Gala-gala tayo.
Kita mo talaga yung ano. Dami kayong picture.
Tanong mo sa
Picture na kayo doon.
Huh?
Mga
Kunti lang.
Uga, uga, uga. Uga, baga, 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 baga.
Pero mas malakas sa atin.
Go.
Kunti lang ang picture.
Sinabi
Tatay
Uga, baga,
niyo kanina,
Ryan.
baga, baga.
diba pag may nabaril ako, sorry. Sorry po.
Yun, big bike ko.
Baliw, Bibi.
Wow. Ha?
Huwag kang baliw. <laughs>
Bakit? Sinabi niyo, ako na lang nagtatama kasi sinabi niyo, wala pa yung isip.
Pag baliw yan. Wow. Wow.
Oo ano.
Ayun na, Bibi. Umuulan na.
Bakit?
Wala pa tayo dun, Bibi.
Bakit? Ano sa sarili?
Ginto ko. Sorry po.
Umuulan na, Bibi.
Pag nabaril mo sila,
Wala na, GG na.
O kasi, ayoko.
Oji, may gangstar.
Ha?
Gangstar?
The gangstar.
Ano?
Gangstar?
King,
Ay, ikaw nakabike ko.
Gangster.
kung pagkamastar.
Ayun bahay nyo. Ayun bahay nyo. Ay, hindi yan. Ayun.
May Bulkan Taal.
<laughs> Nakikita ko bahay nyo.
Ayoko
Bulkan Taal.
Ayun na. Ayun na. Di mo ba kita?
Ayoko tumingin na.
Kalaki-laki. Ganito kalaki. Makikita ko.
Ah, sa Patangkasan yun, mas malayo yung bahay naman.
Babalik pa po ba tayo?
Tignan mo sila yung bahay dun, oh. Nag-iisa, oh. Magmalayo na sila sa iba.
O ano yan, private.
Jose Rizal.
Mayayaman ang nakatira dun sa mga gano'n.
Nasa town sila.
Gusto mo, tayo tumira sa ganyan.
Ah, kanampang na tayo.
Patay ng
Kaso ang ganda din doon, mano.
Sa labo. <laughs>
Ngayon ko lang narating.
Eh ano, helicopter.
Helicopter.
Helicopter, helicopter.
Madami din naman napunta, pero maliit lang siya ano?
Feeling ko anuhan talaga yun kasi di ba mayayaman yung napunta, no?
Dapat umupo tayo dun sa road.
Uy,
Tsaka sadyain talaga yun.
Sadyain talaga. Ay, thank you, Lord.
Excuse me.
Sige.
Excuse me. Excuse me.
hello, me sir.
Excuse me.
Bra.
Basta hindi ko. Kinuha ko lahat kay Gigil. Ubos.
Di pa nga ako nakakaka.
Ano?
Naubos daw.
Ako rin naman.
Meron pa. Nako.
Wala
Wala.
Kasi kayo kumain.
Nakatulog ako eh.
Well,
Ako rin natulog.
Ito na nga ako nagising ah.
Ako, nakagising ako ng 2. Eksaktong 2.
Paano nagising kang tour? Ako din.
Ginising lang nila ako ni Terry.
2 a.m.
Uy, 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 ganyan.
May si Bandit.
Ganyan talaga ang buhay.
Nagago tapos pa ako dun. Banggain.
Hello, my name is Kakaka. Ayo pa u.
I'm joking.
I'm chewing that
Vulcan or vulcanizing?
ano?
Ting ting tang tong tang tang.
Bakit?
Ayan.
Bro.
Ay, si ano ata, Mama Mary.
Yan si Mama Mary.
That's Mama Mary.
Immaculata Concepcion.
Who is that?
Nuestra Señora de Manaoag.
Taxi pa na natin ano.
Try mo.
Uy, wow, may free sample.
Buti hindi ko na-picturean.
Uy, no free sample. Oh.
Ano yung si free sample?
Free ng pie. Nakita ko, nakaganto yung kamay niya. Kunin niyo na kahit sino.
Yung tinapay.
Dapat ang yung makakalimutan. Yung hindi sa ganyan, yung parang sa labas lang.
Chicken skin, fries, fried chicken.
Chicken stars.
Fried chicken.
Chicken stars.
Fried chicken. Ay, di ba? Free sample?
Chicken.
Ha?
Kay Cyrus.
Oo.
Chicken stars.
Wow. Pumunta ka sa mall. Yung maraming details.
Siglos.
Busog ka doon.
Chicken stars.
Uy, ano?
Chicken stars.
Balik-balik ka, mag-iba-iba ka lang ng
Chicken stars.
Uy,
damit.
Chicken stars.
Philippines. Philippines.
May extra ako hindi ako dito.
Oh.
Busog ka na doon.
Chicken stars.